Hello everyone! Magandang gabi po sa inyong lahat. It's me again, Laizababes channel. Um, dito pa rin tayo sa kitchen, but hindi pa tayo tapos sa ating duty for today kasi may mga dumating na aming guests ngayon ay taga U S. Kailangan nila mag-dinner, kaya kailangan natin magluto ng kanilang dinner. Kaya nandito pa tayo ng ganitong oras. <laughs> So guys, tignan natin kung ano yung mga iluluto natin. Tapos, uh, kung ano man yung mga ganap dito ngayon, tignan natin ngayon guys. Tara guys, samahan niyo ako. Guys, yung mga menu nila, yung kanilang gustong kainin. Kaya na-prepare ko na lahat. Mamaya mga eight fifteen ay mag-start na ako para mainit-init naman yung aking isi-serve. Ang mahirap lang dun luto, gawin ay yung mga dessert nila guys. Kaya medyo aga-aga <laughs> natin. Kasi pag mga ano ba, mga gutom kasi kararating lang nila galing U S. Yung mga guest namin ngayon ay galing U S. Bale, lahat itong bila ay binayaran nila lahat. So, sila lang ang nandito ngayon. Hmm. So, balikan ko kayo mamaya guys. Ready ko na tong mga salad nila guys. Yan. Yan. Ready na silang lahat. Para dun sa ano, first ano nila. Ito yung una nilang kakainin, salad. Yan. Nilagyan natin ng plastic muna kasi mamaya pa. Kaya para hindi malaglagan ng kung ano-ano. Ayan. At ito din, souvlaki. Ayan. Kalamakia, kalamaki. Barbecue guys, ang pagkain nila with the side vegetable and patata. Patatas. At, at ito, pasta. And this one. Mamaya pa yan guys. Tapos ito, yung pinaka-bread nila, yung pita. Ayan. Pinaka-bread nila guys. Pero naantay ko pa yung oras kasi alas otso media daw sila kakain. So, hindi ko pa sila niluluto na bigla. Dinadaan-daan ko muna para hindi sila, hindi masunog.
Pero naka-ready na lahat guys. Para sa magluluto na lang. Na-ready ko na lahat. Mm-hmm. At ito naman yung kanilang dessert. Ito ay parang cupcake siya na ano, lalagyan natin ng ice cream sa top mamaya. Pag sila ay ano na, ready na sila. Mm. Tanyo, tignan nyo yung nangyari sa ano, mushroom. Lumiit na. Lumiit, lumiit ang mushroom.
Mura lang to isda na to ba? eight, eight euro. Dalawa. Bale, four ang isa. Mm-mm. Ne. Dax. Ready na, guys. Ready for serving. Tignan nyo, oh, ubos na lahat.
Sweet. Mm.
Wow. Oh.
Calamari.
Ooh.
May picture.
Yes, ma'am.
Take, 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 take. Take mo.
Ayan na, guys. Ito, hot wings.
So, ayun na nga guys, hanggang dito na lang at gabi na po. <laughs> Yun na nga talaga guys, hindi ko na naipakita kung ano na yung ganap sa loob ng kitchen kasi magulo na. <laughs> Dahil lahat nagmamadali na sa pag-prepare ng mga pagkain, pag-set ng mga kailangan na i-serve, kaya hindi ko na na asikaso yung mag-video. Kaya sorry guys, hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!